Magandang hapon, narito na mga balita sa inyong P R T V Newsbreak. Humarap sa Independent Commission for Infrastructure sina Congressman Arjo Atayde at Congressman Dean Asistio. Sa detalye, alamin natin yan mula kay J M Pineda. J M.
Maan, magkasunod nga na dumating dito sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure o I C I si Quezon City First District Representative Arjo Atayde at Caloocan third District Representative Dean Asistio para humatak sa pagdinig ng komisyon kaugnay sa mga ibinibintang na kumukuha sila ng kickback sa mga proyekto kontra baha. Giniit ng parehong kampo na wala silang kinalaman sa mga lagayan at porsyentuhan ng mga pera sa mga flood control project. Ayon nga kay Atayde, handa siyang sagutin lahat ng tanong ng komisyon at may inipon din siyang ebidensya na mapapatunay na wala siyang kinalaman sa pangungurakot ng kaban ng bayan. Chismis na ng tinawag na maan sa mga uh, ng mambabatas sa mga aligasyon na ibinabato sa kanya, pati na rin dun sa kanyang amang si Art Atayde dahil wala naman daw umanong dokumento o ebidensya na inilabas laban sa kanila. Dapat manong magpresenta ng mga ebidensya ang hanay ng mga Discaya na siyang nagdawit sa kanila na may nakukuha silang kickback sa mga proyekto. Binigyan din din ito na wala siyang itinatago at walang balak na magtago o lumabas sa bansa at haharapin ang mga investigasyon. Hindi naman isinapubliko ang pagdinig kay Atayde. Samantala, hinamon naman ni Congressman Asistio ang mga nandawit sa kanyang pangalan na patunayan ang mga alegasyon laban sa kanya. Isa si Asistio sa mga inimuso ng mga mag-asawang Curlee at Sarah Discaya na nakatanggap ng mga kickback at lagayan sa mga flood control project. Executive session rin ang uh, hiniling ni Asistio sa I C I dahil ayaw niya daw na maging trial by publicity lamang ang pagdinig at baka may mga sensitive matters silang mabanggit. Yan muna ang latest dito sa I C I. Ako si J M Pineda ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.
Maraming salamat sa iyo, J M Pineda. Welcome para kay dating Speaker at Leyte First District Representative Martin Romualdez ang referral ng I C I sa Ombudsman kaugnay sa flood control projects. Sa detalye, nasa linya ng telepono si Willie Delgado Junior Willie.
Maan malugod na tinanggap ng kampo ni dating House Speaker Martin Romualdez ang referral na isinumite ng Independent Commission for Infrastructure sa Office of the Ombudsman kamakailan. Para sa dating leader ng Kamara, welcome para sa kanya ang pagtatapos ng fact-gathering mandate ng komisyon at iginagalang niya ang hakbang ng I C I na ipasa ang lahat ng nakalap na ebidensya sa tanggapan ng Ombudsman para sa mas malalim na pagsusuri. Kasama sa referral ang lahat ng ebidensyang inihain ng dating speaker, kabilang dito ang kanyang sinumpang salaysay, kompletong transcript at buong audio-video recording ng kanyang voluntaryong pagharap sa komisyon noong October fourteen.
Binibigyan din na uh, sa laman ng I C I referral na walang anumang natuklasan o konklusyon ng pagkakasala o pananagutan laban kay dating Speaker Romualdez. Kaya naman para sa kampo ng dating leader ng Kamara, isang malinaw na patunay ng pagiging patas ng komisyon at ang pagpapatibay ng constitutional mandate ng Ombudsman bilang nag-iisang otoridad na maaari magpasya pagdating sa usapin ng pananagutan. Sabi ni Congressman Romualdez, buong-buo ang kanyang tiwala sa Ombudsman na magsasagawa ng isang malaya, masusi at objektibong pagsusuri sa lahat ng ebidensyang kanyang naisumite. Dagdag naman ang kanyang abogado na si Attorney Ade Fajardo, naninindigan sila na kapag patas at kumpletong nasuri ang lahat ng datos at ebidensya, lalabas ang hindi maitatatwang katotohanan. Ako si Willie Delgado Junior ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.
Maraming salamat sa iyo, Willie Delgado Junior Naghayag ang mahigit apatnapung mambabatas na kabilang sa Party List Coalition Foundation Incorporated ng suporta kay Speaker Faustino Bojie Dy the third. Anila, kailangan ng tinatawag na stable leadership sa Kamara. Nagbigay suporta ang grupo sa likod ng mga intriga na papalitan si Dy ni House Deputy Speaker Ronaldo Puno bilang Speaker. Samantala, binaha ang ilang lugar sa Cebu kasunod pa rin ng paghagupit ng bagyong Verbena. Sa detalye, nasa linya ng telepono si Clark Pasuit ng F M R Cebu. Clark.
Yes, Maan, kaninang madaling araw nang nagsimulang manalasa ang bagyong Verbena sa southern Cebu. Sa bayan ng Carcar, Carcar, malakas ang agos ng tubig baha na abot hanggang bewang. Ilang mga residente ang kinailangang i-rescue, partikular na ang mga bata at mga matatanda. Nawasak naman ang footbridge sa Barangay Guadalupe matapos umapaw ang ilog. Mistulang dagat din ang Sanay Diversion Road. Karamihan ng mga lugar na binaha ay ang mga low-lying areas ng bayan ng Carcar. Gaya ng mga taga-norte, unang beses rin nilang makaranas ng ganito kalakas na ragasa ng tubig. Agad may kinasa ang rescue operations ng Carcar Disaster Risk Reduction and Management Office. Samantala, gumuho naman ang lupa sa Barangay Kandugay sa bayan ng Barili. Pansamantalang hindi madaanan ng mga motorista ang daan matapos mahulog ang mga malalaking tipak ng bato. Sa ngayon, patuloy pa ang assessment ng Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa kabuuang pinsala ng bagyo. Mula sa Cebu, Clark Pasuit ng P R T V News, nagsaserbisyo para sa Pilipino.
Mm-mm, Clark.
Yes, ma'am.
Kumusta naman yung ating mga kababayan na naapektuhan noon, no, ng mga nagdaang bagyo? Yan yung Tino, Uwan, ay uh, apektado rin ba sila ngayon ng uh, bagyong Verbena?
Ah, sa kabutihang palad, maano, yung uh, mga naapektuhan ng bagyong Tino, lalo, lalo na dito sa Northern Cebu, dito sa may bayan ng Liloan, ay hindi umapaw ulit yung uh, uh, Kotkot River na siyang dahilan ng uh, pagbaha dito sa Northern Cebu, maging dito sa Cebu City. So, uh, bali yung malakas na buhos ng ulan ay talagang sa Southern Cebu naman, uh, sa panahon, sa bagyong ito, sa bagyong Verbena. Yung mga binagyo ng bagyong Tino, yung mga binaha, eh, bubuhos yung ulan, may hangin, pero hindi ganon kalakas kahit hindi ulit umapaw yung mga ilog na siyang dahilan ng pagbaha nung uh, nakaraang bagyong Tino, Maan.
Okay, maraming salamat Clark Pasuit ng F M R Cebu. Nag-ikot ang pamunuan ng Quiapo Church sa ruta ng Traslasyon ng Nazareno sa twenty twenty-six. Sa detalye, alamin natin yan mula kay Mari Ocampo. Mari.
Maan, nagsagawa nga ng walkthrough assessment kaninang umaga ang simbahan ng Quiapo kasama ang pulisya at iba pang ahensya ng pamahalaan sa mga rutang dadaanan ng Nazareno twenty twenty-six. Layunin nito na matiyak na ligtas at maayos ang mga dadaanan ng andas at ng libo-libong deboto na makikibahagi sa isa sa pinakamalaking religious event sa bansa. Sa inisyal na pagtatala, napuna ng pamunuan ang mga nawawalang cat's eye sa kalsada na posibleng makasugat nga sa mga debotong tradis- tradisyonal na nakapaa habang sumasama sa prosesyon. Malaking hamon din ang mga ongoing construction sa ilang bahagi ng ruta at umaasa ang simbahan na matatapos ito bago pumasok ang bagong taon. Ngunit ang pinakaikinababahala nga nila ay ang bahagi ng ruta sa Carlos Palanca Street malapit sa Quezon Bridge, kung saan kadalasang ay tinatalunan ng mga deboto ang andas para makasampa. Isang delikadong sitwasyon na paulit-ulit nga raw na nangyayari. Ayon sa pamunuan, magtatalaga sila ng dagdag na tauhan kasama ang P N P para mas makontrol ang galaw ng mataong deboto sa mga area of concern. Nangako rin ang simbahan na makikipag-ugnayan sa mga kinauukulang ahensya upang maagapan ang mga isyong ito bago ang traslasyon. Pareho pa rin ang rutang tatahaki ng traslasyon matapos ang pandemya at tinatayang nasa five point nine kilometers ang haba nito. Ako, si Mari Ocampo ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.
Mm-mm, Mari,
Yes, Maan.
anong araw sa Enero nakaschedule ang Traslasyon twenty twenty-six?
Maan, January nine pa rin, no, ito, itong traslasyon. Kaya nga seven, eight, nine, eh, sinusu- sinisiguro na nga ng Manila L G U na banned itong mga vendor sa paligid ng Quiapo para magbigay daan sa paghahanda ilang araw bago ang naturang traslasyon. Maan?
Alright, maraming salamat, Mari Ocampo.
Balita sa labas ng bansa, nag-resign si Olivia Yacé ng Cote d'Ivoire bilang Miss Universe Africa and Oceania. Inilabas ito ng Miss uh, Cote d'Ivoire Committee sa isang pahayag. Dahil dito ay ibabalik ni Yacé sa Africa and Oceania ang sash. Si Olivia ay nagtapos bilang fourth runner-up sa Miss Universe twenty twenty-five pageant at pinangalanan bilang isa sa Continental Queens kasama sina Julia Ann Cluett ng Malta para sa Europe and Middle East, Zhaona Zena ng China para sa Asia at Stephanie Abasali ng Venezuela para sa The Americas. Si Fatima Bosch ng Mexico ang hinirang na Miss Universe twenty twenty-five. At yan ang mabalitang nakalap ng inyong P R T V News Break. Live kami sa Free to Air, Beam Channel thirty-one, Cignal Channel thirty-one at sa YouTube. Tumutok din sa aming social media accounts sa Instagram, Facebook at TikTok sa at P R T V Prime Media. Ako po si Maan Macapagal. Magandang hapon.